Dumating na sa bansa ang lima sa mahigit 20 Pinoy seafarers na sakay ng MV Transworld Navigator na inatake sa Red Sea kamakailan. Alamin natin ang update mula kay Bien Manalo live. Bien?
Dominic, nakalapag na dito sa NAIA Terminal 3. Kaninang alas 4 ng hapon, ang mga tripulanteng Pilipinong sakay ng MV Transworld Navigator na inatake ng rebeldeng Houthi sa Red Sea kamakailan. Sa video na ito, makikita ang nangyaring pagsabog sa loob ng MV Transworld Navigator sakay ang ilang tripulanteng Pilipino. Ang barko, biktima pala ng panibagong pag-atake ng rebeldeng Houthi sa bahagi ng Red Sea. Dahil sa lakas ng pagsabog, nasira ang ilang bahagi ng barko at nabasag ang mga salamin. Nasugatan din ang ilang crew. Ito na ang ikaapat na pag-atake ng Houthi sa naturang vessel. Ilang araw matapos ang pag-atake, balik bansa na ngayong araw ang limang seafarers mula sa 27 tripulanteng Pilipino na sakay ng MV Transworld Navigator. Ito na ang unang batch ng repatriated seafarers at masusundan pa sa mga susunod na araw.
When we asked the seafarers kung paano po nangyari, I think they were hit 3 or 4 times. Pero po nakasurvive sila nung attack and the vessel was able to dock in the port of Egypt. Yung iba pong mga tripulante, pabalik na rin po, nakaschedule po sila, I believe, sometime July 2 sa Tuesday. Yung isa yata may flight na I think midnight ng July 3. So pabalik na po lahat, all safe, wala naman pong na-injure.
Tiniyak naman ng Department of Migrant Workers o DMW ang tulong para sa ating mga kababayan. Magbibigay din ng tulong ang iba pang ahensya ng pamahalaan.
Hopefully we can provide assistance to them. We will provide as per usual, our department will provide financial assistance. We also provide yung mga psychological assistance.
Muli namang ipinaalala ng DMW ang standing directive ng ahensya na ipinagbabawal na ang deployment ng mga Pilipinong mandaragat sa mga barkong inatake na ng Houthi. Dominic, bukod sa tulong na ibibigay ng DMW, ay nangako na rin ng tulong ang kanilang License Manning Agency, partikular na ang medical assistance. Kanina nga, Dominic, ay hindi muna iniharap sa media ang lima nating kababayang mandaragat dahil ayon sa DMW ay emotionally distressed pa raw ang mga ito at kailangan munang magpahinga. Pero Dominic, sinubukan naman natin silang kuhanin ang kanilang panig. Pero tumanggi muna silang makapanayam dahil gusto raw muna nilang magpahinga sa ngayon. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bien Manalo.